<laughs> Hi! Shoutout sa inyong lahat kung mapanood nyo to. Hindi, N L E X nga pucha. Wait lang, wait lang. Nangyari. And for today's vlog, pupunta tayo ng Pampanga mga pre. So nanggaling tayo sa Binangonan, Rizal at nandito na tayo sa may um, Bulacan. Yan, malapit na tayo sa Bocaue, Marilao yan. Ayun, tama. <laughs> Marilao na nga to. Ayan. At current time natin is eleven nineteen na. Patanghali ang tapat mga pre. Tapos traffic pa. So yun, dire-diretsuhin na lang natin to mga pre. Baka San Simon tayo dumaan, Pampanga. Or tignan pa rin natin. Tignan natin kung didiretsa tayo ng San Fernando or kakanan tayo dito sa San Simon. Sabado ngayon at ganito pa rin yung estado ng traffic dito sa Bulacan. Ay, grabe, hindi nagbabago. Mapa weekdays or weekend, <laughs> traffic pa rin. At yun, after a few moments mga pre, at dito na tayo sa may Bocaue Bridge. Kung papunta kayo ng norte, galing kayo ng south, syempre Metro Manila, pwedeng hindi nyo daanan to mga pre. Yan, Bocaue Bridge. Pero syempre, kung naka-higher C C kayo or big bike, ah, may option kayo, daan kayo dito or daan kayo na expressway. Sa mga lower C C, ito lang yung daan. Or meron pala. Saan kasi yun? Sa may Nueva Ecija. Every Friday, meron pet market dito. Yan, sa may Bocaue. Pagkalampas lang ng bridge or pagkababa mo ng bridge, yan, kakanan ka dyan. Yan, kakanan ka dyan. Yan, sa bakanting lote na yun. Santa Rita. So yun, nandito na tayo sa may ano, sa may, hindi ko alam saan ba to. Yung papunta sa Malolos. Ito, to, to. Ano ba? Sundan lang natin si Kuya. Ano? Akala ko N L E X yung lalabasan natin. Tama ba? Ah, tama, tama. Akala ko N L E X to. Hindi, N L E X nga pucha. Wait lang, wait lang. <laughs> Dito tayo. N L E X nga. So yun, may U-turn naman pala papunta dito. <laughs> Nagulat tuloy ako dun ah. So ayan, MacArthur Highway na tayo mga pre, papunta Malolos. Dire-diretso lang to. Nagulat lang ako kasi, kasi hindi ko masyadong kabisado dito, no? Nagulat lang ako. twenty-three. Yan. So lungsod ng Malolos. Nasa Malolos na tayo mga pre. Yan, Malolos, Bulacan. Lalawigan ng Bulacan. So dire-diretso na lang to. Alam ko dito banda yung ano eh, Barasoain Church. Anyway yun, daanan na lang natin. Yan, sa bandang kaliwa mga pre, makikita natin yung Barasoain Church. Meron dyan papuntang kaliwa mamaya. Sa may intersection or sa may bridge.
Ang Barasoain Church ay matatagpuan sa Malolos, Bulacan. Itinatag ito noong eighteen eighty at ang opisyal na pangalan nito noon ay ang simbahan ng Nuestra Señora del Carmen o mas kilalang Our Lady of Mount Carmel Parish. Ang Barasoain Church ay tinuturing na duyan ng demokrasya ng Pilipinas at sa buong Asya. Dito ginanap ang Kongreso ng Malolos noong eighteen ninety-eight at dito rin pinahayag ang pagkakatatag ng unang republika ng Pilipinas noong Enero twenty-three, eighteen ninety-nine at dito rin nanumpa si Emilio Aguinaldo bilang unang Pangulo ng Republika. Sa simbahan din ito, nilikha at pinagtibay ang konstitusyon ng Malolos, ang kauna-unahang republikanong saligang batas sa Asya. At ito ay isa sa mga National Historic Landmark ayon sa National Historical Commission of the Philippines. At makikita rin ang imahe ng Barasoain Church sa lumang ten pesos na pera ng Pilipinas. Nasa yun, nasa Calumpit na tayo mga pre. Dito yata yung ano eh, yung may malaking resort. I love, ayan oh. Jeds, ayan, ayan, oo nga. Jeds, Jeds. Ang tapos nandito na rin tayo sa may arko ng Pampanga mga pre. So ito yung border ng Bulacan tsaka ng Pampanga. Ayan. Woo, welcome to Pampanga. Pero yung pupuntahan natin is nasa dulo ng Pampanga mga pre. Going north. So Mabalacat, Pampanga tayo pupunta. Border yun ng Tarlac. Ayun, mga ilang usog lang mga pre. Welcome to City of San Fernando, Pampanga, home of giant lanterns. Andito na tayo sa San Fernando, Pampanga. Anong oras na ba? twelve forty-two na? Mga isang oras pa siguro mga pre bago tayo makarating sa ating destination. So, yan. Nag San Fernando na pala tayo instead of San Simon. Yan, pag San Simon kasi tayo dumaan mga pre, hindi na tayo dadaan sa mga bayan-bayan. At hindi na masyadong traffic. Since alanganing oras, uh, okay na siguro dito, hindi na masyadong traffic kasi <laughs> uh, kainitan, no? Dire-diretso na lang to mga pre. Let's go. At yun, dito na tayo sa intersection ng San Fernando papuntang Angeles, no? Yan. Hindi ko alam kung ano yung rebultong yun. <laughs> Anyway, yun, sabi ni Waze, kakanan, tapos didiretso na lang papuntang Angeles City. So yeah, sundan lang natin si Waze mga pare. Um, dahil matagal na rin akong wala dito sa Pampanga. So hindi ko na rin kabisado yung mga lugar. I'm not sure kung anong lugar na to mga pre. Ayan, San Fernando pa rin, MacArthur Highway. Okay. Ito yung ano, ito yung uh, main road papuntang Bataan. Itong may flyover dito. So kailangan natin mag-cross dyan. So gagawin natin is, so pupunta tayo sa kanan tapos mag-U-turn tayo. Yan, may flyover naman eh, di ba? Bakit kailangan pang mag-ano? Magkanan. Yun oh.
So yeah, parang walang silbi yung ano. Ah, lalaki ng mga truck dito. Parang walang silbi yung flyover nila. Ayan. Pag diniretso mo to, ano, uh, S M Pampanga, S M City Pampanga. Yan, so delikado to ah. Dito tayo mag, ano, magko-cross sa daan na to, kung saan mabilis yung mga <laughs> sasakyan. Ito yung main road. Main road ng San Fernando papuntang Bataan, Olongapo, dito sa kaliwa. Pero dito sa side natin, yan, papunta yata ng Mexico, Pampanga yan. S M dyan, sa may dulo. Sa may N L E X. Diretso ka pa ng konti, N L E X na yan. Yan, so U-turn tayo din eh. Yan. At pag diniretso mo naman to, Bataan yung labas mo at Olongapo. At Zambales na rin. So yun, kakanan tayo dito sa MacArthur Highway ulit. So yun, dire-diretso lang tayo mga pre hanggang makarating tayo ng Angeles. Nangyari. Woo. Yan, init-init. Ay, ingat tayo sa daan mga pre. So current time is uh, twelve fifty-eight. Bakit ganun no? Pag may lumilipad na plastic sa kalsada, kahit anong iwas mo parang ikaw pa rin yung tinatamaan. Ba't ganun? <laughs> Ano yun? After mga ten minutes siguro. Yan, S M Telabastagan mga pre. Ayan. At border to ng Angeles City at San Fernando, Pampanga. So yan. Nandito na tayo sa arko ng Angeles City. Yan. Welcome Angeles City. Let's go! Time check tayo. one sixteen in the afternoon mga pre. So papasok na tayo sa Abacan Bridge sa Angeles City. So Abacan Bridge, pagkalampas dito is Balibago na. Yan, welcome to my alma mater, <laughs> Systems Plus College Foundation. Ang laki na ngayon, dati late lang yan. Yan, Mabalacat City, Dau City Clark, Clark City, diretso. Ayan, may daan dito sa may papuntang Clark, ayan. May daan dyan, kakaliwa tayo at di na tayo dadaan sa mga bayan. Pero di diretso lang tayo para makita natin yung bayan ng Dau. Sa Astro Park yun ng Balibago, sa kaliwa kanina. Yan, nasa Dau na tayo mga pre. Dau Terminal. Kung galing ka ng expressway, kung mababiyahe ka ng pa-north, dito yon. Dau Terminal. Andito yung terminal, yan, sa likod niyan. Sa kanan na yan. Yan. Mga terminal ng mga bus. At ayun, konting usog pa rin mga pre. Andito na tayo sa sa Mabalacat City. Yay! <laughs> Hindi na tayo sa Mabalacat, ano, public market. Ayan. Yan, nung bata-bata ako, dito ako namamalengke palagi. Or na, kami namamalengke palagi. Sama si mama.
Pag kumanan ka naman, papunta rin ng N L E X to, Santa Ines exit. Yan, yung pakanan. Tapos, pag diniretso mo, syempre, yung proper ng ano, Mabalacat. Yan. Yan. Matutumbok natin yung ano, yung Parish Church nila. Tapos, yun. Munisipyo ng Mabalacat, mga pre. Nakaliwa. So yun, dire-diretso na lang tayo. San Joaquin, Dolores, tapos sa amin na. Ay, sobrang init dito. So, dito na tayo mga pre. Lumabas lang tayo ng konti. So ano to? Z- Zavera? Zavera Mabalacat. Pila lang tayo ng saging. Ah, gusto ni tatay yan. At yun, Bundok Arayat mga pre, sa kaliwa. Napakaganda. Yan o, S C Tex, kaliwa. Ah, dito lang kami nakatira. Kung saan tayo lumaki. At nagkaisip na rin. <laughs> Yan. Bakit ganun? Parang lahat eh, ano, lumiit. Hmm. Sige na, bye-bye. Parents ko. Ayan. At nag-hi lang tayo sa mga matatanda mga pre. Yan, as promised, titignan natin dito yung uh, bridge ng ano, Bamban Tarlac. Border siya ng uh, Tarlac tsaka ng Pampanga. Ayan yun, oh. So yan, welcome to Bamban Tarlac. Ito na yung border ng uh, Pampanga to Tarlac. So pagkatapos ng bridge na to, Tarlac na.
At ito ang Pampanga Bamban Tarlac Bridge mga pre. Ang lokasyon nito ay matatagpuan sa MacArthur Highway, tumatawid sa ilog ng Sacobia, sa hangganan ng Mabalacat at Bamban. Ang disenyo nito ay isang basket handle Nalsen Losh Arch Bridge. Isa sa mga pinakaunang ganitong disenyo sa Pilipinas. Ang haba nito ay one hundred seventy-four meters at ito ay isa sa pinakamahabang tulay na ginawa ng ganitong uri mga pre. Ang materyales nito ay gawa sa bakal, may bigat na humigit kumulang one thousand four hundred tons. Nakumpleto ito noong nineteen ninety-eight at nagsimula ng nineteen ninety-six bilang bahagi ng rehabilitasyon ng MacArthur Highway matapos ang pagsabog ng Bulkang Pinatubo noong nineteen ninety-one.
So yun, babalik tayo. At nakakamiss lang, no? Dito ako tumanda. Yan, yung mga nakikita nyong gubat-gubat na yan, pinuntahan ko na lahat yan. <laughs> And ayun, pauwi na tayo mga pre. At andito tayo currently sa Magalang, ay, Mabalacat Magalang Road. At ang traffic, ito yung ano, ito yung dahilan. Santa Cruzan, yan. May Santa Cruzan ngayon mga pre. Nakakamiss eh, no? Ngayon lang ako nakakita ulit ng Santa Cruzan na ganito. Tapos yan, may mga lig- ayan, cute. <laughs> Hi! Ah, cute oh. <laughs> Ay, ang bibigat na mga dala, dala nyo. Ayan, tapos palaki ng palaki. Yan, mga, mga ganyan. Ano. Ang dami nila. Ah, okay. Yan. Shoutout sa inyong lahat. Kung mapapanood nyo to, yan. Shoutout sa inyo. <laughs> Sino man kayo. Oo nga. Bakit kasi, bakit kasi ano, bakit kasi may ginagawa? Ayan oh, haba. Mm, ayan. <laughs> Ang kuyot. O, di ba? Mm, pawisan ka. Eh, Sean. <laughs> Mm, nakakamiss din yung ganyan eh, no? So, yun, dire-diretso na to mga pre, hanggang Binangonan Rizal na. Let's go. <laughs> Oh.